Ayan, so ngayon na naman tayo ulit magbablog. So ayan po. So ngayon pala guys, eh meron na naman tayong bagong ginawa na saranggola na naman. So ayan po, na ano, na kite ulit. Ayan. So ngayon pala guys, ayan guys yung saranggola ko. So medyo kulay orange. Ayan. So ayan guys. So ang kanyang buntot ay medyo sobrang haba. So ito guys ay gawa to sa plastic labo. Ayan, no, pinagdugtong ko. Ayan, yung buntot. Ayan guys. Kasi nung hindi to naka-video eh. Oh, hindi to naka-video, napalipad ko to gaganina. Ang taas, oh, ang taas, straight. Ayan. So bukas ay papaliparin natin to. So ayan po bukas. So meron siyang ano, ayan, meron siyang ano ulit ganyan. Yan. Dito nakaano yan. Ayan, sa sinulid. At saka meron siyang ano, meron siyang ganito. Ayan oh, meron siyang ganito, yung parang pakpak. Ayan, pakpak. Kasi nung hindi to naka-video, napalipad ko to, gumalaw talaga yung ito niya guys. So gumagalaw. Ayan oh, gumagalaw at saka tumutunog pa. Tumutunog pa yung kanyang ganito. Ayan oh, sa may pakpak niya. Ang taas eh, straight, tumutunog pa to, gumagalaw. Ayan, so testingin natin ngayon. Ayan, tara, testingin natin. Ayan, so testingin natin, dito natin ilagay. Okay, tignan natin guys ah. O, diba sabi ko nga sa inyo guys, tumunog. Ayan, tumunog. Lang guys, ang ingay talaga ng airplane. Ayan, ulitin natin, pahabain natin. Ayan, pakinggan ulit natin ha. O, nakita nyo guys, gumalaw to. Gumalaw, gumalaw to guys. Itong awak ko, gumagalaw yung parang pakpak. Okay, ulit. Ayan, ulitin natin. Nagawa ko kasi gaganina yun eh. Ayan. O, ang galing eh. Try natin. <laughs> Umiikot. Okay, ulit, ulit guys. Oh, lumilipad siya. Ayan. At saka gumalaw yung ano niya. Ito niya guys, tumutunog no. Tumutunog siya guys, tumutunog. Ayan. Last na lang, last, last. Ay, ano ba yan? Ay, ulitin natin. Alas, sumabit yung buntot. Sumabit tuloy yung buntot. Ayan, ulitin natin ha. I-clean nga natin. I-clean natin, i-clean.
Galing. Tumutunog. Tumutunog yung plastic, guys. Ayan, ang galing na tumutunog. Tumutunog yung plastic. Yan, kaya dito yan nanggagaling. Gumagalaw eh. Ayan, oh, gumagalaw yung ano niya. Yan, ayan guys, nakita nyo. Tumunog na lang bigla yung ano, yung saranggola natin, kaya ginano natin tumutunog. Kaya dito yan nanggagaling, kaya gumagalaw to. Ayan, nakita nyo, no? Ayan, nakita nyo guys, ang galing. Oh, tumunog. Tumunog talaga yung ano natin, saranggola natin. Kasi dahil dito guys, oh, meron siyang ganito. Ayan, at saka gumagalaw din. Yan. Yan guys, nakita nyo. So, ang date na ngayon ay it's May 23 na. Okay, May 23, it's Friday. So, nag-enroll ako mga May 22. Ayan, si Tito Nano yung naghatid sa akin. Oh, sa tenement na daw ako mag-aaral. So sa ano daw, kailan ba yung pasukan natin guys? Sa June. Sa June 16. Oh, June 16 pasukan na namin. Tapos na ulit ang maligayang araw na bakasyon. Ayan, yung pinakita ko sa inyo nung ano no, nung July 29 na ako pumasok. Ayan. So ngayon ay sa June 16 na yung pasukan namin. Sa June 16 kasi grade 4 na ako sa susunod eh. Ayan. Bye! Yun lang.